Kailangan daw mapatunayan ni Senadora Grace Poe na nakatira na siya sa bansa noong May 9, 2006 para maging kwalipikado sakaling tumakbo sa pagkapangulo sa 2016. Kahit hindi pa kasi nagdedesisyon si Poe, nagbanta na agad ang isang kaalyado ni Vice President Binay na kukwestiyonin ang kandidatura ni Poe kung tatakbong pangulo. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Pagkakataon na niya ngayon mag-eksplika sa korte.
Yan daw ang mainam na gawin ayon kay Senador Grace Poe kung ayaw ni Vice President Jejomar Binay na humarap sa Senado para ipaliwanag ang umano'y questionableng yaman. Binanggit niya yan sa paglilibot sa Pangasinan, probinsya ng amang si Fernando Poe Jr. Namigay ng punla at naglibot sa palengke pero di raw nangangampanya. 50% desidido pa lang daw siya kung tatakbo sa 2016. At nang tanungin kung anong dapat batayan ng posible niyang makapareha, tila may pahaging kay Binay na may hinaharap na reklamo sa ombudsman.
Ang importante rin, tignan mo yung pagkatao. Magaling ba sa trabaho? Masipag ba? Wala bang kaso na plunder?
Pero para kay United Nationalist Alliance Interim President Representative Toby Tiangco, may lalong mahalagang batayan kung posisyon ng Pangulo ang tatakbuhan. Isa kasi sa mga requirement para maging Pangulo, ayon sa konstitusyon, ay ang pagiging residente ng Pilipinas ng hindi bababa sa 10 taon bago mag-eleksyon. Pero sa Certificate of Candidacy ni Poe para sa 2013 senatorial elections na ipinakita ni Tiangco, tinanong kung gaano na siya katagal sa Pilipinas bago mag-eleksyon. Ang sagot niya, 6 na taon at 6 na buwan.
6 years and 6 months, dagdagan natin ng 3 taon is 9 years and 6 months. Si Vice President is very polite. Nung sinabi ko sa kanya to, sabi niya, pabayaan mo naman galing sa iba yan. The only reason I am forced to bring this out today is because she keeps raising the issue of honesty.
Hindi malinaw kung ang inilagay ni Poe ay tagal niya sa Pilipinas pagsapit ng May 2013 o tagal niya sa Pilipinas nang ihain ang COC na may petsang September 2012 na kung tutuusin ay pasok din sa panahon bago ang eleksyon 2013. Nagbanta na si Tiangco na kukwestiyonin ang kandidatura ni Poe kung maghain siya ng COC bilang Pangulo sa Oktubre.
Okay, first of all, how
Sabi naman ng isang opisyal ng COMELEC, maraming kailangang patunayan si Poe para masatisfy ang 10-year requirement. Kailangan nakatira na siya sa bansa noong May 9, 2006. December 13, 2004, dumating sa Pilipinas si Poe matapos ang 10 taon sa Amerika. Agaw buhay na noon ang amang si FPJ. Namataan din siya sa presscon ng inang si Susan Roces nang batikusin si nooy Pangulong Gloria Arroyo at sa death anniversary ng ama noong 2005.
Gayon din noong bigyang pugay ang 2006 National Artists, kabilang ang ama. Katuwang pa siya sa ipinalabas noong audio-visual presentation tungkol kay FPJ. Pero di pa malinaw kung nakatira na siya sa Pilipinas sa mga panahong iyon. Humingi ng curriculum vitae ni Poe ang GMA News Research mula sa Liberal Party noon pang November 6, 2012 bilang paghahanda namin sa eleksyon 2013. Nakasaad doon na Chief Operating Officer at Treasurer siya ng FPJ Productions and Film Archive Incorporated mula 2005 hanggang 2010. Kabilang sa mga tungkulin niya bilang COO ay ang pag-supervise sa araw-araw na operasyon ng kumpanya. Victoria Tulad, GMA News.